Magandang umaga ulit sa inyong lahat mga start na naman yung tropa ngayong araw mga boss. Ayun, ah, update din tayo mga boss sa mga nagawa ng tropa dito mga boss. Ah, hindi tayo nakapag-upload kahapon. Ito palang mga poste dito mga boss. Ah, ito nabuhusan na natin to. Nung isang araw pala ito, nabuhusan na natin. I, limang poste kasama yun mga boss. Tapos uh, kahapon pala mga boss, is ito, uh, nabuhusan natin naman to kahapon. Ayan. Tapos uh, tinatanggal na pala natin ngayon mga boss yung uh, mga forma na ito. Itong pinakang uh, mga forma ng poste natin.
Sabi ko si Ryan, wala din eh.
Katabi na Ryan?
Patay din. <laughs> Hanip yan.
O, tika boss Ryan.
Gagulo na tayo, tatlo tunog pa rin siya.
Wala na ako din eh.
Ay, yung magnanakaw pa kaya mamalayan.
Ayan, si Ryan.
Dami.
Patay bayad tayo.
Boss Ryan, talagang dami.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Uh, pinapantay na pala natin dito mga boss yung uh, pinakang uh, dito yung pinakang level ng magiging flooring natin mga boss. Ayan. Uh, tinansian na ulit natin. Uh, papantayin na natin to, i-prepare na natin para sa uh, flooring natin mga boss. Eh, maghihiwa na rin pala tayo mga boss ng pinakang uh, gagamitin natin para dun sa magiging biga natin, yung nakasalo na forma natin. Ayan, uh, ikakat na natin yan para makapag-assemble na rin tayo nung uh, pinakang uh, biga natin, yung pinakang runner ng biga natin mga boss.
Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up Sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Uh, nakapag-start na pala tayo mga boss mag, uh, mag-assemble na itong pinakang runner natin para sa uh, magiging uh, biga natin mga boss. Ayan, uh, yung runner muna yung uh, ina-assemble natin mga boss bago tayo mag-assemble uh, nung uh, pinakabakal ng magiging biga natin mga boss. Ayan, hanggang dito yan mga boss sa uh, may likod. Ayan. Ito na lang yung kulang natin mga boss. Itong sa side na to, apat na runner pa tayo dito sa gitna mga boss.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying.
Nakapag-assemble na pala tayo ng uh, pinakang uh, runner natin para sa biga natin mga boss. Ayan. Uh, ganito pala mga boss yung proseso ng ginagawa natin. Ayan, uh, itong pinakang runner muna yung inuuna natin. Ayan, ayan, straight na yan. Uh, tapos na tayo dito. Tapos yung dito sa may uh, likod. Ayan. Ayan, yung sa may likod mga boss, hanggang dun. Uh, meron na ring mga runner to mga boss. Tapos yung dito, ang lalagyan na lang natin dito mga boss, itong isa, dalawa. Ito, dalawa na lang yung natitira na kulang natin para dun sa mga runner ng uh, magiging uh, bakal ng biga natin mga boss. Ayan. Ganito yung uh, proseso na ginagawa natin mga boss.
Uh, mula kanina mga boss, dinidiligan natin mga boss yung uh, pinakang uh, flooring natin. Ayan, hanggang dun yan mga boss lahat. Uh, dinidiligan natin, uh, in-standby natin yung pinakang tubig, uh, lalo na dun sa mga pinaghuka-, pinaghukayan natin, yung ginalaw natin. Ayan, tapos yan dyan mga boss, na diligan na natin to. Uh, importante rin yan mga boss, sa uh, bago tayo mag-flooring, kailangan munang uh, diligan muna natin ng matagal. Babara natin hanggat maaari, uh, ibabad natin yung pinakang uh, ano, tubig para kapag kung sakaling may kawang pa dun sa ilalim is uh, bababa siya. Ayun. Ayan, nalagyan na rin natin to mga boss ng graba. Uh, naka-ready na to mga boss para, para dun sa flooring natin. Uh, siguro bukas once na nakapag uh, lagay na tayo dito ng linya nung pinakang P V C pipe natin papunta dun sa second floor, yung sa magiging linya ng magiging toilet natin. Ayan, uh, pwede na tayong mag-flooring dito sa area na to. Pa nga pala mga boss, ayan, uh, paka-importante rin yung pinakang, uh, yung pinakang abang natin, horizontal ng, oh, ng C H B natin. Kada, kada tatlong C H B mga boss is naglalagay tayo ng horizontal. Ayan, may mga abang na rin tayo dyan mga boss. Ayan, inabangan natin yan para talagang uh, yung pinakang horizontal nung uh, magiging uh, C H B natin is connected dito sa may pinakang poste natin mga boss. Uh, ganito pala yung hitsura sa taas mga boss. Ayan. Ayan, makikita nyo, ito yon. Dito tatakbo yung pinakang uh, bakal ng biga natin mga boss. Ayan. Tapos ito mga boss, uh, napaka-importante din mga boss. Yun, katulad nga ng lagi nating sinasabi, ayan, bago tayo magporma dito, yung mga dumi na itong pinag, uh, magiging dugtungan natin is kailangan linisin natin. Tapos isa pa mga boss, eh, itong ano, itong pinakang uh, poste ng bakal natin. Ito yung napaka-importante din mga boss para hindi na tayo mag-adjust kapag naglatag na tayo ng pinakang biga natin. Kailangan itong pinakang uh, bakal ng poste natin is nasa gitna siya nung pinakang buhos natin. Kapag kasi mga boss ito ay hindi natin naigitna, yung magiging uh, uh, latag ng bakal natin para sa biga natin is hindi siya straight. Kailangan pa nating i- i-bend tong pinakang bakal natin. Kaya napaka-importante din yun mga boss. Uh, natin buhusan is uh, i-center na natin yung pinakang bakal natin para hindi na tayo mahirapan sa kapag nag-assemble tayo ng biga mga boss. Ayan. Ayan, katulad niyan mga boss. Oh. Ayan. Yung pinakang concrete cover natin mga boss ng poste natin is uh, at least uh, two centimeters both uh, paikot.
Paikot is twenty, ah, two centimeter yung pinakang mga gap niya mga boss. Para yung pinakang concrete cover natin is, ah, nasa standard tayo mga boss. Isa pa rin ginagawa natin mga boss. Ayan. Kung may, ah, pinakang biga tayo na larguhan katulad nito mahaba. Ayan, ah, ginagamitan pala natin mga boss ng tanse. Ayan. Para at least yung, ah, pinakang, ah, magiging biga natin once na binuhusan na is straight pa rin siya. Ayan, gamitan lang natin ng pinakang tansi mga boss. Ayan, makikita nyo may ano to, ah, may tansi para straight na straight siya. Ayan. Ayan, may mga nakaabang na rin pala tayo mga boss na ayan, mga anilyo, ayan, naka-ready na rin yan, lahat yan, ayan. Bawat uh, column mga boss is, uh, may nakaabang na tayo na anilyo para bukas is isasalpak na lang. Ayan, itong mga anilyo na to, nakaabang na ta, nakaabang na. Ayan. Tapos yan doon, kumpleto na rin yan para bukas once na naglatag tayo ng bakal dito sa sa biga is ano na, uh, isasalpak na lang natin. Ayan mga boss, ah, hanggang dito na lang ulit yung video natin. Ayan, muli maraming maraming salamat sa patuloy pa rin sumusuporta sa munti nating channel mga boss. Ayan mga boss, ah, kita-kita na lang ulit tayo sa susunod nating video. Ah, ingat na lang tayo palagi mga boss. And God bless sa ating lahat.